Ginawa ni Cherry sa nagpakilalang asawa ni Boy Tapang, viral.
Totoo nga bang mas matapang pa ang kabit kaysa sa original? Ano nga ba ang ginawang ito ni Cherry White sa di umano'y nagpapakilalang legal daw siya na asawa ni Boy Tapang? Totoo nga bang hindi muna kinilala ni Cherry White si Boy Tapang bago niya ito dayawin? Matatanda ang ibinahagi kamakailan ni Hani ang tungkol sa ginawang pagtawag sa kanya ni Cherry White. Ayon nga kay Hani ay minura at sinabihan pa umano siya ni Cherry White na malandi. Ang punot dulo nga ng galit na iyon ni Cherry White ay noong nakipag-collab si Boy Tapang kay Hani. May ibinahagi pa nga si Hani sa video niya na iyon na may pagkakataon pa na pinapapunta siya ni Boy Tapang sa Manila dahil nag-away sila at umalis ito sa bahay ni Cherry. May ibinahagi nga rin si Pacboy na isang babae na grabe ang iyak, dahil daw iniwan ito ni Boy Tapang. Ayon pa sa babaeng ito ay ginawa na niya ang lahat-lahat pero iniwan pa rin siya ni Boy Tapang. Anong ginagawa mo sa akin, Boy Tapang? Ang sakit-sakit ng ginagawa mo sa akin, umiiyak na sambit ng babae sa nasabing video.
Kamakailan nga lang din ay naglabas na rin ito ng pahayag na magpa-file na siya ng annulment, dahil gusto na nitong makapag-move on at kalimutan na si Boy Tapang, dahil suko na din umano siya. Ngunit ano nga ba ang ginawa ni Cherry White sa nagpakilalang asawa ni Boy Tapang? Usap-usapan nga ngayon ang mensahe ni Cherry White kay Canada Girl Vlog na nagpapakilalang asawa ni Boy Tapang. Mapapansin kasi sa mga video ni Canada Girl Vlog na hanggang ngayon ay hindi pa rin ito tumitigil sa kakahabol sa asawa umano niya na si Boy Tapang, na jowa na ngayon ni Cherry White. Hindi nga nakapagpigil si Cherry na mag-comment sa isang video nito, na sinabi niyang kanya lang umano si Boy Tapang, sakin muna siya, hawag ka nang umuwi. Sa comment nga na ito ni Cherry ay lalong nagulantang ang mundo ni Canada Girl Vlog, dahil mula nang mag-comment si Cherry White ay hindi na siya tumigil sa kakaparinig, hanggang sa pinatulan na naman nga siya ni Cherry White, "Abahala ka dyan, akin na muna magtalong ka muna dyan." Sa comment nga na ito ni Cherry White ay talaga nga namang sobrang nagalit na si Canada Girl Vlog. Caption nga nito, "Pili ka Cherry White, preso or isuli mo asawa ko. Simple lang yan, piliin mo, nakaka-basic lang." Sa video nga niyang ito ay ramdam na ramdam na ng mga viewers nito ang galit, ipaglalaban umano niya ang pagiging legal wife niya. Magtuos tayo sa Raffy Tulfo, Epatulfo kita Cherry White, galit na galit na pahayag nito. Ayon pa nga rito ay kung ayaw umano makulong ni Cherry White, ay ibalik na daw niya si Boy Tapang. Dahil ang paalam lang daw umano sa kanya ni Boy Tapang ay makikipagkalab lang daw siya kay Cherry. Pero nagulat na lang siya na totoo na ang pagmamahalan ni Cherry White at Boy Tapang. Maraming madlang netizens nga ang sumang ayon sa desisyon na ito ni Canada Girl Vlog. Samantala, sa ngayon ay wala pang pahayag si Cherry White sa pagpapakulong umano ni Canada Girl Vlog sa kanya.